Hoy ARMY! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, mayroon kaming ilang nakakakilig na balita tungkol sa Big Hit Star na si Jin at isang espesyal na sorpresa na binalak niya para sa iyo. Si Jin, ang pinakamamahal na miyembro ng BTS, ay nakatakdang ma-discharge sa kanyang mandatoryong serbisyo militar sa tamang panahon para sa anibersaryo ng Pop Sensation. Inihayag ng BigHit Music na si Jin ay magsasagawa ng isang personal na kaganapan sa BTS FESTA ngayong taon upang ipagdiwang ang ika-11 anibersaryo ng grupo. Sa Hunyo 13, isang araw pagkatapos ng kanyang pag-discharge, makikipagkita si Jin sa mga tagahanga sa Jamsil Arena sa Seoul. Ang mga fan na mapalad na manalo sa raffle ay magkakaroon ng pagkakataong makatanggap ng alinman sa a light hug o isang handshake mula kay Jin. How amazing is that? Sa susunod na araw, maglalagay din si Jin ng isang espesyal na showcase ng mga pagtatanghal. Kung hindi ka makakasama doon ng personal, huwag mag-alala. Ang mga may hawak ng membership ng ARMY ay maaaring mag-livestream ng kaganapan sa Weverse. Dahil si Jin ang unang miyembro na nakakumpleto ng kanyang serbisyo militar, ang BTS ay inaasahang babalik bilang isang buong grupo sa 2025 kapag natapos na ng lahat ng miyembro ang kanilang conscription. Nakakatuwang oras na maging ARMY. Hindi na kami makapaghintay na makitang muli si Jin sa aksyon at magdiwang kasama ang mga tagahanga. Siguraduhing markahan ang iyong mga kalendaryo para sa ika-13 ng Hunyo. Thanks for tuning in. Don't forget to like, comment, and subscribe for more BTS updates. See you next time.